Kung makikita nyo dito may nakalagay na six. It means six times a day po siya. Opo, ganun po siyang kadami. Yung Hi guys! So yan, welcome back po dito sa ating channel. I am Jay Villaverde Sagala at ngayon po guys, eh magre-review tayo ng D H C Collagen ng Japan. Alam naman natin guys na pagdating sa mga products ng Japan, magaganda po talaga ang quality ng beauty products ng Japan. Same as Thailand. So yan, subok na po natin yung mga products ng Thailand. Dito guys sa D H C Collagen, meron silang good for twenty days at meron naman silang good for sixty days. Yan. Okay, so paano ba ito tinitake? Kung makikita nyo dito may nakalagay na six. It means six times a day po siya. Opo, ganun po siyang kadami. Ito namang isa guys ay good for sixty days. So dalawang buwan yung itatagal niya. Tapos, nasa inyo guys kung gagawin nyo talagang six days, ah, six tablets per day. Nasa inyo yun kung three tablets per day. Pero ako personally, three tablets ako per day. Kasi may ma-, iba pa akong tinitake. May frozen collagen pa ako. Tapos at the same time, isinasabay ko itong vitamin E na D H C collagen, na D H C din ng Japan. And guys, maganda ito mamaya. Ipapakita ko yung laman nito guys. So yan guys, ito ang D H C Collagen ng Japan, twenty days at sixty days. Ito naman guys, yung pang twenty days sa halagang four hundred twenty-five pesos to four hundred fifty, dun siya naglalaro. Tapos ito naman guys, yung good for two months, naglalaro siya sa nine hundred forty-four pesos to nine hundred fifty. So parang pumapatak na four hundred plus yung per month nitong ganito. And normally, yung pagte-take ng mga ganitong collagen guys, nabanggit ko na rin ito sa mga past videos ko, na dapat paglalaanan nyo talaga yun ng panahon. Kung halimbawa, minimum of three months, tapos at least mga up to six months, ganon. Tapos magpapahinga kayo and then after a month or after two months, pwede kayong bumalik. So kumbaga para ma-refresh yung katawan. Alam naman natin guys na maganda talaga ang collagen sa ating katawan. Tapos pipili lang kayo nung babagay sa inyong collagen. So yun, yung frozen collagen, itong D H C Collagen ng Japan, magaganda po yan. Kumbaga subok na po yan yung mga Thailand products and Japan products. Alam na po nating lahat yan guys. Tapos itong D H C ay matagal na rin po itong kilala. So nung naaalala ko po mga twenty twelve or twenty fourteen, nakapag-take na rin ako nito before. Tapos maganda rin talaga yung effect po niya.
And doon naman po guys sa mga magte-take ng mga vitamin C, meron din po tayong D H C na vitamin C from Japan. So pwede nyo pong ito isabay. Mas maganda po ang magiging result. And ngayon naman guys, ipakita ko sa inyo itong vitamin E ng D H C din to guys. Yan, D H C. Sa Japan din to. Meron kasi diba guys na Myra E. So alam natin na maganda ang Myra E. Maraming nagte-take ng ganon noon. Um, maganda rin yung result noon. Actually nakakaglow talaga ng balat. Yan, katulad nito nasa picture. So ang ano ko lang sa Myra E, hindi ako naging effective dun sa Myra E. Doon naman sa mga friends ko, effective sa kanila yon. Nag-glow talaga. Pero ang natuwa ako dito, umeffect siya sa akin dahil hindi ako tinatagyawat dito sa vitamin E ng Japan. So pakita ko lang ito guys ha. Itong D H C. Parang nahahawig siya doon sa Myra E. Yan, ganito siya. Yan, pakita natin ang close up. Yan. Ganyan po siya guys. Ito ang vitamin E ng D H C Collagen. Ito naman, one soft gel lang ito per day. Good for twenty days din ito. Ito guys, nabibili ito. Naglalaro yung presyo nito sa one ninety-eight to two hundred ten pesos. So dun po siya naglalaro yung presyo nito. And ang maganda dito guys, alam nyo, pag pinagsabay nyo silang dalawa ng D H C Collagen at saka itong vitamin E and then vitamin C, sobrang nakakaganda po yan ng tulog. Opo. Nakaka-fresh kasi ang magandang tulog talaga at yung kompletong tulog guys. Yan. So kahit napuyat kayo, basta mag-take kayo ng ganito, mababawi nyo yung tulog nyo. Nakaka-fresh po talaga yan, yung mga ganyang mga supplements. Kumbaga nakakatulong sila na mag-boost ng mga kailangan ng mga katawan natin. And doon naman po sa mga naghahanap ng stocks po ng mga frozen collagen, yung mga Lazel po, yan guys, malapit na po tayong bumalik sa stocks natin since hindi na po tayo masyadong busy, okay? So yan, parang mga March fifteen po magkakaroon na po ulit tayo ng mga stocks dun sa mga Shopee accounts po natin. Eto guys, itong mga products na to, available po ito dun sa aming mga Facebook page na to. Yan yung mga nakikita nyo po dyan sa inyong screen. And yung mga Shopee accounts naman po namin, ilalagay ko na lang din po dito sa, uh, description box. So kayo na lang po ang pumili kung alin po dyan, saan kayo magpe-place ng order. Okay po? Tapos pwede namin kayong i-assist sa aming mga Facebook page once na meron po kayo mga katanungan. So yan guys, marami kayong makikita ang mga nagbebenta ng mga D H C Collagen sa market, sa online platforms. So ang tanong na lang is kung saan po yung legit. So ang kagandahan po nitong sa amin, legit siya from Japan dahil yung tita po talaga namin ay nakatira po sa Japan. So yan, alam na rin po yan ng mga customers namin, lalo na po dun sa mga products ng Thailand na legit from Thailand. Ito naman po, legit from Japan.
So yan guys, I hope na suportahan nyo ang mga products po natin guys. So bahala na po kayo kung alin po yung pipiliin ninyo at kung alin yung babagay sa inyo guys. Okay, thank you so much guys for watching. Bye!